Hello guys, I'm here in Mines View. So kung naghahanap kayo ng mga pasalubong dito sa Baguio, ito yung isa sa mga pinupuntahan dito. So nandito yung mga iba't ibang klase ng mga pagkain pasalubong at mga kung anek-anek.
Dalawang piraso? Ayan sila.
Diba, Ube Jam good from Good Shepherd, worth four hundred pesos. Mga four hundred pesos. Yeah. Also, accessories. Mga accessories.
Ganda.
Yes. And keychain. They have keychain. Keychain. Wow. Uh, keychain. Yeah, mga pasalubong. Keychain, ten pesos. Assorted, twelve pieces for one hundred. Yan. Yeah, may mga t-shirts din. Bags. Uh, <clears throat> T-shirts, bags. And punta tayo sa mga halaman, iba't ibang klase ng halaman. Kung mahilig kayo sa halaman. Saan ka galing? Bumaba ka? Bumaba din kami kanina.
Diyan sa loob.
Doon, saan loob ito?
Oo. Sa may view.
Ah, oo nga, sa Mines View. Pumunta kami dyan kanina, ang daming tao.
Nakababa na nga ako saglit lang.
Ang daming tao. Ang daming nagpapapicture ng mga costume, costume, mga igaw. Pero di ako napag-video. Punta lang ulit ako doon. Nandun din ata sila eh.
Oo, nandyan.
Ayun, plants, plants.
Diretso kasi ako C R eh. Nasa loob na ako. Hindi na ako lumabas. Ilagay mo muna sa plastic lang. Kailangan
Okay. Ay, hello po. Hello mga madam.
Madam talaga. Ako din.
<laughs> Hi, madam.
Hello, hi.
Taga saan po kayo?
Caloocan.
Ah, from Commonwealth. Hello, mga Manileños.
North Caloocan.
Quezon City. <laughs>
Malapit lang pala eh.
Hello, mga madam. Ayan.
Kapit-bahay pala tayo.
Kaya nga eh.
Dito pa tayo nagkita.
<laughs> Nagkita.
Ang layo-layo.
<laughs> Pumunta ng Baguio para magkita-kita mga taga Manileños.
Ayan pa pala din yung aso.
Sige mga madam, enjoy!
Thank you!
Yung one hundred pesos. one hundred pesos yun, di ba? one hundred ba or fifty? Grabe, ang laki. Ang laki. one hundred pesos ba? fifty? Same pa rin, one hundred pesos.
Meron pa ba? Meron pa?
Wala.
Balik dalawa. Kanan, kanan, sir. Again. Ah, two hundred po. Ano, kayo naman, bigay niya.
Dito na exit to.
Ah, dalawang picture, one hundred. Tag one hundred kayo, one hundred each? Mm. Ayan. Yan, kung gusto niyo magpa-picture na naka-costume na Igorot or mga bahag, four fifty pesos.
Ayan, meron na kami niya. Meron na kami niyan. Nag-ano kami kanina nung pumunta ka ng S M.
Hmm.
Ganyan na kami.
Ano yan?
Ayan. Yung Mines View. Mines View.
Habang walang ganong tao.
Asa si Regina?
Ayun, dalawa.
Ayun, no.
Ayun. Ah,
Picture all the way. Parang gusto magpa-picture ng ano, naka-costume.
Picture ka.
Saan kaya?
Muna. Hindi, ikaw.
Saan ba yan? Dito, dito ba yan?
Baliktad mo.
Ay. Hmm.
Marami bang design?
Isa lang ako eh.
Lang. O, fifty.
Saan yung ano, mga costume?
Pabigyan mo lang sa gitna. O, three, two, one, go.
fifty.
Naman.
Ah, teka, kunin ko lang. Pasasabit ko lang. Pasabit lang. Isa lang.
One, two, three. Isa pa. One, two, three. Di, lagay mo na daw dyan.
Kunin mo, kunin mo, kunin mo.
Tayo sa kabayo parang lugi. Sandaan yung group.
So, dito tayo. Hanap tayo ng magandang spot.
Ay,
Oo, buwan ng wika na.
Si Bonita parang lokal din. Oo, no. Bonita, smile ka.
Dito, maganda dito. Yung picture ni ate.
Paikot lang yan pa.
Ah, ano ko lang, set ko for ano.